America, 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 America. Yun yung suot ko, oh. Oh. United States for araw ng Thanksgiving, mga kapuso. Camera. Ayan ako sa camera.
Hi!
O, shoutout mo naman mga family mo. Ayan, so napakasarap. Ayan, oh. Tsaka meron pang mga kapuso, yung hipon. YouTube, mga kapuso. Ayan, sa magandang gabi dito sa Guam, mga kapuso, sa Hawaii, mga kapuso. Sa Pilipinas, mga kapuso. Kung nasa man kayo lahat man dyan, kung nasa man kayo. Ayan, today is a happy Thanksgiving everyone for the vlogs. And mga kapuso. Para gagawin ko yung vlog, mga kapuso. Ayan, so bagong ligo ako ngayon, mga kapuso. Ayan, so i-edit ko bukas to kasama yung pagkaan sa Eraserheads. Yung araw ng pasasalamat, mga kapuso. Yan, para may makakausap ako, mga kapuso. Para mag-aral ako sa Towson University sa Maryland, USA. America, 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 America. Yun yung suot ko, oh. Oh. United States for araw ng Thanksgiving, mga kapuso. Yan, so tinapos ko lang yung pag-review ko sa math, mga kapuso. For the vlog lang. So, taga-Launin yun. Si babae, mga kapuso. Yan, so ako taga Pampanga. Yan, mga kapuso. For the vlog lang. So, sa gym, pag-gym na ako sa ginagawa ko, mga kapuso. At kabayan. Kung nasa man kayo lahat man dyan. Yan, so yan natin yung mga pagkain na. So, cut natin to. So, isa ko lang kay mami yung isa. So, cut ko muna. Tapos ko na lang yung math, mga kapuso. Isa 8th grade, mga kapuso. So, kahit Thanksgiving nga, mga kapuso, yan, cut natin. Yan, so, for the vlog lang, mga kapuso. So, pinapatayin ko muna ito, mga kapuso. Whew. Yan, so, taas yung damit. So, para sa pag-vlog ng mga kapuso. So, tignan natin kung nasan siya, kung ano. Mga kapuso. So, nagbo-vlog ako eh. Nagbo-vlog.
Sorry.
Oh, pero mga kapuso.
Nasa probinsya ako eh.
Kasi
Sa La Union.
medyo dun sa Pampanga, araw ng pasasalamat para mamaya ma-end ko pa to. And so, madami pang kinakain, mga kapuso, for the vlog.
Kasi nag-field work na ako, sabi ko.
And so, tinutuyo ko muna. So, So may kausap mga kapuso. So paano makakausap ng matinusahan ng ano, medyo
La Union. Northern Luzon siya. So, if from Pampanga, mga 5 hours, 4 to 5 hours drive.
so ano lang, mabilis ang kausap ko mga kapuso, pero sorry talaga.
Ano?
So araw na ngayon ng pasasalamat, yan. So bukas ay mag-edit pa ako ng vlogs. Yan, so
Tsaka nakapag-adjust na rin naman ako dito sa Guam.
sa camera. Hello ka sa camera.
Hi!
O, shoutout mo naman mga family mo. Yan, so mga kapuso. So, nag-gym na ako nun. Mag-gym ako mga kapuso kaya ako pumapayat.
Ngayon lang kami nagkita after 4 years.
Yan.
Wow.
Sandali. Tapos kumita pa ako. <laughs>
Para ako'y kikita mga kapuso. Yan, so ano lang kasi taga La Union yun mga kapuso. Ako taga Pampanga. Ito yung hairstyle ko mga kapuso. Dapat kay John sila yung gupit nun mga kapuso. So as you can see, so para makakain na tayo. Wala pa silang lahat eh. So time is 6:59 in the evening mga kapuso. So di ko nga masin subscribe yung YouTube channel is Aaron Payumo Official. Pero 74 subscribers naman mga kapuso. Para kasi dalawang phone mga kapuso. Kasi para ano lang, nagalaun yun mga kapuso to. Taga Pampanga po ako for the vlog. Para ko yung makapag-aral na. So pag tisa niya mga kapuso. So pakisubscribe na lang yung YouTube channel ko is Aaron Payumo Official. So araw ng Thanksgiving. So baka mamaya di naman dadating yung isang yun. Hindi naman dadating sila. Wala pa rin sila mga kapuso. Kasi 7 o'clock na mga kapuso. So tinatapos ko na mag-aral kasi naboboard na ako mga kapuso. Dati na lang kami ng cellphone. Yan mga kapuso for the vlogs. Yan, so kami sa pagpa-vlogs. Naka ano pa ako, so natin yung kami aalis, so tignan natin baka
Nakadalawang kape na ako ngayong araw na to.
itong anang mga kapuso. Parang nga talaga.
Yan, pati dyan sa States mga kapuso, so baka umaga na dyan. Umaga na dyan sa States, sa Maryland, Washington DC, Virginia, Florida, West Virginia, Pennsylvania, at sa Massachusetts ni John Cena, mga kapuso. So wala po tayong ano, so siguro sa akin para sa YouTube channel ko, yung Aaron Payumo Official. Yeah, so basta makakaya tayo. Kasi bago kasi ang ano ko ngayon, dalhin ko tong bago, pati iPhone mga kapuso. Yan, so araw ng pasasalamat ngayon mga kapuso for Thanksgiving mga kapuso. So maayos na yung mga medyo makalat mga kapuso. Pero malapit na ako magtrabaho mga kapuso. Yan, so pa hanggang ngayon hanggang ay 2027 mga kapuso. Para makabalik na kami ni Mami sa Maryland, USA. America, America, America. Yun, so as you can see. So mag-edit pa ako ng mga vlogs. So imukbang natin yung kain.
Kasi, paano ka mag-vlog kung hindi maayos ang mga gamit mo dito?
Oh, so iayos na nakaayos na vlog kasi di ako makakain dun. So kasi mamaya pa akong kumakain mga kapuso. So dapat may bisita dito for Thanksgiving. Nagbabalik ako mga kapuso. Kaya siya kay John De La Cruz. Salamat sa tawag. Pero pupunta pala ng sa States sa ano. Pakita ko na lang yung ano, yung post nila mga kapuso. Nasa California sila. Para mamasyal sila doon. Nakaw sila ng winter clothes. Ng winter. O yung Sequoia. Pakita ko sila kung sasakyan Sequoia. O yung Ford Runner. So, cut ko muna yung video saglit. So, para i-share ko sa akin yung ano, para share ko kay John De La Cruz, yung Ford Runner. Yung sa akin dito sa States. So, cut ko muna yung mga kapuso ah. Yan mga kapuso, so wait lang. Para manood. Yan mga kapuso, napakasarap. Ayan oh. Tsaka meron pang shrimp mga kapuso, yung hipon. Para matapos ko yung mga vlogs ko. So mga kabayan. Whew. Ayan, so as you can see, makakain ako mga puso, kabayan. Ayan, so Thanksgiving na ngayon kapuso. Di pa sila dumating yung mga guests dito sa Thanksgiving mga kapuso. Di pa sila dumarating sila lahat. Whew. So, sorry, sa 7:54 in the evening. Pati sa Bernard is 4:54 ng umaga. Diyan mga kapuso.
Yan, so kumakain na tayo ngayon. So as you see naman ay ano, kakatapos ko mag-vlog. So kakain na tayo ngayon mga kapuso and so ano ngayon, so kain na tayo mga kapuso. So puso na. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Aaron Payumo Official. And see you on my next vlog, and peace out.